Magandang araw! Ngayon, narito na ang ating lesson sa language ngayong week one, day one. At para sa ating layunin ay ibabahagi ang sariling karanasan at karanasan kasama ang inyong pamilya. Paano nga ba natin ipinapakilala ang ating sarili? So, pakinggan muna ninyo ako kung paano ko ipapakilala ang aking sarili. Ako si Teacher Mary. O, kayo naman. Ngayon naman ay magbabahagi tayo ng isang bagay na gusto natin sa ating sarili o ating pamilya. Pakinggan muna ako at pagkatapos ay kayo naman ang magbahagi. O, ito ang tungkol sa aking sarili. Gusto ko ang mahaba kong buhok. Ano nga ulit ang gusto ko? Tama, gusto ko ng mahabang buhok. Gusto ko ang ngiti ng aking nanay. Ano nga ulit ang gusto ko sa aking nanay? Tama, gusto ko ang kanyang ngiti. Ano naman ang gusto ninyo sa inyong sarili o kaya sa inyong kapamilya? Ibahagi niyo nga kung ano ang gusto niyo sa inyong sarili at sa inyong pamilya. Sa araw na ito ay pag-aaralan natin kung paano magpakilala ng sarili o ng kapamilya gamit ang mga salita at drawing. May babasahin akong mga salita. Pagkatapos kong basahin ang bawat salita ay uulitin niyo ito at gagamitin sa pangungusap. Pamilya, basahin niyo nga. Ngayon, gamitin natin ito sa pangungusap. Mahal ko ang pamilya ko. Kayo naman, mag-isip nga kayo ng iba pang pangungusap gamit ang salitang pamilya. May naisip ba kayo? Kung may naisip kayo, mahusay. Basahin nyo nga, nanay. Maaari rin siyang tawaging mama. Ang aking pangungusap, mabait si nanay o mabait si mama. Ngayon naman, kayo naman ang gumamit sa pangungusap gamit ang salitang nanay o mama. Ano ang masasabi niyo sa inyong nanay o mama? May naisip na ba kayo? Kung may naisip na kayo, pangungusap, mahusay. Tatay. Maaari rin siyang tawaging papa. Ang aking pangungusap, masipag si tatay. Kayo, may naisip ba kayo na pangungusap tungkol sa inyong tatay o papa? Sige nga, ibahagi niyo sa akin.
Ngayon naman, basahin nyo. Kuya. Magalang si kuya. Kayo naman ang magbigay ng halimbawa ng pangungusap gamit ang salitang kuya. Kung may naisip na kayo, mahusay. Kasunod, ate. Matulungin si ate. Gamitin nyo sa pangungusap ang salitang ate. Kung may naisip na kayo, magaling. Ko. Ako ang bunso sa pamilya. Gamitin nyo nga ang salitang ko. Magaling mga bata. Ngayon, may babasahin akong tula, pero bago natin ito basahin, may papakita ko sa inyong larawan. Sabihin nyo kung anong ipinapahayag ng larawan. Ano kaya ito? Ito ay nagpapahayag ng pagmamahalan ng isang pamilya. Eto kaya? Ito ay nagpapakita ng isang masayang pamilya. Eto kaya? Ito ay isang tahanan o bahay. Eto naman. Ito ay nagpapakita ng sama-samang pamilya. Ngayon, makinig ng mabuti sa tulang aking babasahin. Mahal ko ang aking pamilya. Mahal ko ang aking pamilya. Ako rin ay mahal nila. Kami ay palaging masaya, lalo na tuwing sama-sama. Mabait sina nanay at tatay, matulungin sina ate at kuya. Munti naming tahanan, punong-puno ng pagmamahalan. Ngayon mga bata, sino-sino ang mga miyembro ng pamilya na nabanggit sa tula? Nandun si nanay, tatay, ate, kuya. Ano ang katangian ng bawat miyembro ng pamilya? Sige nga. So, marami silang katangian, pero ang maganda dito, sila ay masaya. Ano ang nararamdaman ng pamilya tuwing sila'y sama-sama? Tama, sila ay masaya. Anong uri ng tahanan meron ang pamilyang nabanggit sa tulang napakinggan? So, ang uri ng tahanan na mayroon sila ay Isang masayang pamilya. Ngayon, nais kong tingnan ninyo ang sumusunod na, lala- na larawan. Kilalanin at sabihin ang miyembro ng pamilya na itinuturo sa larawan. Sino ito? Tama, ito si nanay. Sino sa inyo ang nais magbahagi ng kwento tungkol sa kanyang nanay? Ano ba ang masasabi niyo sa inyong nanay? Sige nga, pakinggan ko nga. Mahusay. Sino naman ito sa pamilya? Tama, siya si kuya. So, maaari ba kayong magbigay ng o magbahagi ng kwento tungkol sa inyong kuya? Anong masasabi niyo sa inyong kuya? Siya ba ay mabait? Masipag? O kung wala naman kayong kuya, okay lang yon. Sino naman siya sa pamilya? Tama, siya si tatay. O ano naman ang masasabi niyo sa inyong tatay? Siya ba ay masipag, mapagmahal, maalalahanin? Maswerte kayo sa inyong tatay kaya lagi niyo silang igagalang. Sino naman siya sa pamilya? Tama, siya si ate. O, sino naman sa inyo ang mag, nais magbahagi ng kwento tungkol sa kanyang ate? O, lagi niyo bang kalaro si ate? Tinutulungan ba kayo ni ate? So, may pamilya na walang ate, pero okay lang yon. Sino naman siya sa pamilya? So, siya si Bunso. Pag sinabi nating bunso, siya yung pinakabata sa pamilya. So, kadalasan, si Bunso ang nagpapasaya ng pamilya dahil sa mga nakakatuwa niyang mga kilos. So, paano niyo ba ipinagdiriwang ang inyong kaarawan o birthday kasama ang inyong pamilya? Marami ba kayong handa? May cake ba kayo? Ice cream? Pansit? Spaghetti? So, iba't iba tayo ng paraan kung paano ipinagdiriwang ang ating kaarawan. May handa man o wala, ang mahalaga ay kasama ninyo ang inyong pamilya. Tandaan, dapat nating ipagpasalamat ang masayang karanasan natin kasama ang ating pamilya. Ngayon, nakikilala na natin ang miyembro ng ating pamilya. Iguhit niyo nga ang sarili niyong pamilya. Maaari kayong kumuha ng papel, i-pause ang video habang ginuguhit ang inyong pamilya. Pagkatapos, ibahagi niyo sa inyong katabi o sa inyong pamilya ang larawan na inyong iginuhit.
Yan, dito nagtatapos ang ating unang aralin. Ngayon, dumako naman tayo sa ikalawang araw ng ating aralin sa language. So dito ang layunin natin ay napag-uusapan ang mga ginagawang paghahanda bago pumasok sa paaralan. O, kanina lang, sa ating unang lesson ay nai-, nagbabahagi tayo ng mga ideya at karanasan tungkol sa ating pamilya. Ngayong araw ay magpag-, magkukwentuhan ulit tayo. Sa araw na ito, pag-uusapan natin ang ginagawang paghahanda ninyo bago kayo pumasok sa paaralan. O ano-ano ba ang mga ginagawa ninyong paghahanda bago kayo pumasok sa paaralan? O sa kwentong aking babasahin, alamin natin kung pareho ba kayo ng ginagawang paghahanda bago pumasok sa paaralan. So, ang pamagat ng aking kwento, Bago Pumasok sa Paaralan ni Franly Ombao Ramos. Maagang gumising sina Nino at Nina. Inihanda nila ang kanilang sarili sa pagpasok sa paaralan. Sila ay naligo at nagbihis. Pagkatapos, kumain sila ng agahan at nagsipilyo. Tiningnan nila ang kanilang gamit. Ay! Wala sa bag ko ang lapis, sabi ni Nino. Saan ko kaya ito naiwan? Wala rin ang Crayola ko, sabi ni Nina. Sabay tumakbo ang dalawa sa kanilang kwarto. Maya-maya pa ay,
Nina! Nina! Handa na ba kayo? Aalis na tayo!
Sabi ni tatay. Ay po, saglit lang po tatay, may hinahanap po kami.
Bilisan niyo na! Baka mahuli kayo sa klase. Ayaw niyo pa namang nahuhuli.
Sabi ni tatay. Tumulong na si nanay sa paghahanap ng gamit. Natagpuan nila ang nawawalang lapis at Crayola sa ilalim ng kama. Salamat, Inay, sabi nila. Pasensya na po. Walang anuman, sagot ni nanay. Mag-ingat kayo palagi. Yan. Sana naintindihan niyo ang ating kwento. So, pareho ba kayo ng oras ng gising ni Nino at Nina? So, ngayon, pwedeng iba, no? Kasi meron sa inyong mas maagang pumasok, meron sa inyo naman na panghapon, lalo na kung may shifting ang inyong klase. So, bakit ba sila gumising ng maaga? Okay, kasi papasok sila sa paaralan. Ano-ano ang mga ginawa nila bago sila pumasok sa paaralan? Okay, so syempre sila ay naligo, nagbihis, kumain, nagsipilyo at inihanda ang kanilang gamit. O bakit kaya sila hindi nakaalis kaagad patungong paaralan? Tama, meron kasing nawawalang gamit sa loob ng kanilang bag.
O, sino-sino nga ulit ang mga tauhan sa ating kwento? Yan. So, ito ay sina Nino at Nina kasama ang kanilang nanay at tatay. Paano mo mailalarawan sina Nina at Nino batay sa kwento? So, sina Nino at Nina ay mga batang mapagmahal at magalang. Maasikaso din siyempre sila sa kanilang sarili kasi sila na mismo ang nag-iintindi ng kanilang mga gamit. Ano-ano ang mahalagang pangyayaring naganap sa kwento o alin kaya doon yung pinakagusto nyo, sa tingin nyo pinakamahalaga? O maaaring ang mahalagang pangyayari sa kwento ay ang paghahanda nila ng kanilang sarili sa pagpasok sa paaralan at ang paghahanap ng nawawala nilang gamit at paghingi ng pasensya sa kanilang magulang dahil hindi ga- kaagad sila nakaalis, di ba? Napakahusay, hindi sila nagalit, bagkus humingi pa sila ng pasensya. Yung ibang bata kasi kapag may nawawala, nagagalit pa sila. Pero sina Nino at Nina, alam nila na responsibilidad, responsibilidad nila ang ayusin ang kanilang gamit. Kaya humihingi sila kaagad ng pasensya sa kanilang nanay dahil natagalan sila sa pagpasok. So, dapat ginagaya natin sina Nino at Nina. O paano ba nagwakas ang kwento? Nagwakas ang kwento sa paghingi nila ng pasensya sa kanilang magulang dahil hindi kaagad sila nakaalis. So, para sa'yo, bakit ba mahalagang ihanda ang mga gamit bago pumasok sa paaralan? O syempre, mahalagang ihanda ang gamit bago pumasok sa paaralan upang walang makalimutang gamit at hindi ka mahuli sa klase. Kaya mas maganda, bago kayo matulog sa gabi, lagi nyo nang i-check yung gamit nyo kung okay na ba, maayos na ba, kumpleto na ba, wala kayong naiwan. Para pagdating sa umaga, so hindi kayo nagmamadali. Kasi alam nyo na ready na lahat ng inyong gamit at nandun na lahat sa loob ng inyong bag. Ngayon, nais kong kumpletuhin ninyo ang sumusunod na pahayag. Piliin ang tamang sagot sa kahon. O, dito kayo pipili sa taas. Karanasan, tauhan, pangyayari. So, ang isang kwento ay may ano? O, ang isang kwento ay may tauhan. Umiikot ito sa iba't ibang pangyayari. So, maaaring iugnay ang kwento sa inyong sariling karanasan. So, tandaan, ang isang kwento ay may tauhan. Hindi pwedeng wala. Kagaya dun sa kwento natin, ang tauhan ay si Nino, Nina, nanay at tatay niya. So, ang isang kwento rin, pwedeng ang tauhan, tauhan ay hayop, no? Kagaya ng mga Three Little Pigs, yan. So, yun, mga kwento yun tungkol sa hayop. Pwede rin silang maging tauhan. At sa bawat kwento, may iba't ibang pangyayari. So, yung mga pangyayaring yun, maaari nyo maiugnay sa sarili, sarili nyong karanasan. Kagaya ng kwento natin na paghahanda bago pumasok sa paaralan, di ba? So, may mga pareho kayong mga ginagawa na kapareho ni Nino at Nina. Kaya nai-relate nyo yung kwento sa sarili nyong karanasan.
So ngayon, ayan, may karagdagan kayong gawain. Iguhit ang mga ginawa mong paghanda sa pagpasok mo sa paaralan. Maghanda para sa pagbabahagi sa inyong klase. Yan. So dito nagtatapos ang ating second lesson ngayong week one sa language. Magtungo tayo sa ating third lesson. Layunin natin na nakikilala ang mga katangian ng unang wika at iba pang mga wika sa isang konteksto. At naikukwento kung paano ang wika ay nakakapagsalamin ng kultura at mga kaugalian sa pamamagitan ng pagbabahagi tungkol sa wika na ginamit sa tahanan. At naibabahagi ang mga salita sa unang wika o first language. Ito yung mother. So pag-uusapan natin sa araw na ito ang mga bahagi ng ating katawan. Ano ba ang tawag ninyo sa mga ito? Pag-aaralan natin kung saan tayo kung saan tayo ba ay pare-pareho ng tawag dito. Siyempre, pag-uusapan din natin kung paano natin ito pangangalagaan. May ipapakita akong larawan, sabihin kung ano ang tawag sa bahagi ng katawan ng aking ipapakita. Anong bahagi ng katawan ito? Ulo, tama. Eto. Balikat. Eto naman, kamay. Eto. Tama, ito ang ating paa. Ano naman tawag natin dito? Ito ang inyong tuhod. So, ilang tuhod mayroon kayo? Tama, dalawa. Ngayon mga bata, may ipapakinggan kayong tula. Ang pamagat ay Katawan Ko, Pananagutan Ko ni na Ellen Grace F. Ruelda at Giovanni C. Duran. Okay? Handa na ba kayong makinig? Mahusay. Ulo ay pakaingatan, laman nito ay karunungan. Balikat, balikat, huwag magbuhat ng mabibigat. Mga kamay na munti, hugasan ng mabuti. Tuhod ay pagtibayin, pag-ehersisyo'y gawin. O pag sinabi nating pag-ehersisyo, ito ay pag-e-exercise. Kapag sinabi naman nating mga kamay na munti, ang ibig sabihin nito ay maliliit na kamay. Ano daw gagawin natin sa mga kamay nating munti? Huhugasan ng mabuti. Ang tuhod daw ay pagtibayin sa pamamagitan ng exercise. Mga paay protektahan, tsinelas, sapatos, huwag kalimutan. Mga bahagi ng katawan, dapat alagaan. So sabi dito sa tula, paano daw natin poprotektahan ang ating paa? Yan. So dapat tayong magsuot ng tsinelas at sapatos. Yun.
So, batay sa tulang napakinggan, paano dapat natin alagaan ang ulo? O syempre, di ba dapat huwag niyo iuuntog, yan, kung saan-saan, ulo'y pakaingatan. Balikat. O huwag kayong magbubuhat na masyadong mabigat. Yung dapat kayang-kaya nyo lang. Kamay. O dapat huhugasan ninyo lagi ang inyong kamay para lagi itong malinis. Kapag malinis ang kamay, malinis, ligtas tayo sa sakit. Ang inyong tuhod. O paano iingat ang tuhod? Kailangan kayong mag-ehersisyo o paglalakad, pagtakbo, yan. O paa, paano nyo pangangalagaan ang inyong paa? O syempre, dapat laging magsusuot ng sapatos o tsinelas. Huwag kayong maglalakad ng walang sapin sa paa, lalo na sa lupa. Kasi maaaring magkabulate kayo kasi may mga worm o bulate na pumapasok, sumusuot sa ilalim ng ating paa. Kaya minsan hindi nyo napapansin, yung may mga batang nagsusugat, may mga sugat na hindi nila alam kung bakit nagkasugat sila. Yan, sa sobrang liit kasi noon, hindi namalayan na sumusuot na pala sila sa loob ng paa. Yan. So, delikado yon. So, paano mo naman pinapalag, pinapangalagaan ang iyong ulo, balikat, kamay, tuhod at paa? Kagaya rin ba ng nabanggit sa tula? Okay, kung ganon, mahusay. So, banggitin muna, muli natin ang mga salita. Ulo, ulitin nyo nga. Balikat, kamay, tuhod, paa. So, mayroon ba kayong mga narinig sa kapamilya o sa inyong tahanan na iba ang tawag sa mga salitang binanggit natin? So, dito kasi sa Pilipinas, marami tayong iba't ibang wika, no? Kaya may mga tao na iba ang tawag doon sa mga parte ng katawan. Yan. So, dapat kapag ka narinig natin sila, huwag natin silang tatawanan. Halimbawa, yung labi, sa ibang lugar ang tawag doon ay baba. Akala natin yung baba. Sa mga Tagalog, ang baba ay yung nasa baba ng mukha natin. Pero sa iba, ang baba ay bibig. So, pag narinig natin yun, huwag nating tatawanan at sasabihin natin, mali, mali kayo, bakit ganun ang tawag nyo? So, dapat igagalang natin ang kultura ng iba. Pag sinabing kultura, ito yung mga nakagisnan o nakasanayan nilang salita, gawain. Okay? So, dapat natin yung igalang. Okay?
So, ano nga ang tawag sa iba sa ulo? O, sa Ingles, ito ay head. O, magkaiba man ang tawag dito, iisa lang ang tinutukoy. Ito ay ang ibig sabihin ay ulo. Ang kamay sa Ingles naman ay hands. Ang paa sa Ingles ay foot. Pag dalawa, feet. Ang balikat ay shoulders. Ang tuhod naman ay knees. Kung iba ang tawag niya sa kanyang ulo sa tawag mo, dapat ba nating husgahan o pagtawanan? Siyempre, sabi ko kanina, hindi dapat pagtawanan. Bakit? Kasi yun yung kanilang kultura at nakagisnan. O ano kaya ang maaaring dahilan kung bakit nagkakaiba-iba ang tawag sa ulo, sa tuhod at iba pang parte ng katawan sa pina-, pinag-uusapan natin? O kasi nga, sabi ko kanina, mayroon tayong iba't ibang lengguwahe o language. Okay? Yan. So, pag pumunta kayo sa Bisaya, ibang salita nila. Pumunta kayo sa Bicol, sa Mindanao, sa Norte, mga may mga pang, ah, Ilocano, yan. Iba rin ang mga salita nila. So, igagalang natin sila bilang isang Pilipino pa rin. So, tandaan. Yan. Alam ba ninyo na sa ibang lugar ay may ibang tawag sa mga bahagi ng katawan? Halimbawa, ang tawag sa ulo sa ibang lugar ay payo. Yan, payo. Diba? Sabi, anong payo? Iba naman yung payo. O, dapat hindi natin sila tatawanan kasi ito ang kanilang kultura. O, ibig sabihin ng kulturan, ang kultura natin ay pinagmula ng iba't ibang tawag sa mga ito. O, tingnan ang kasunod na larawan ng ating mukha. Pangalanan ang parte ng mukha na makikita sa larawan. O, ano-ano ang mga parte ng, muk- ng ating mukha? So, syempre, meron itong mata, kilay, ilong, bibig, tenga, kasama ng ating buhok. Yan, hanggang sa muli, sana'y may natutunan kayo ngayong araw na ito. Paalam!